So what's up guys, mga ka-rider, update Sunday. So chill ride lang. And nandito kami ngayon sa lupain ni paring Jomar. Hihingi ako ng puno ng sili na pwede natin itanim sa bahay para meron kaming pagkukunan ng sili na maanghang, mga ka-rider. So dalawa lang kami ngayon. Ayan. So sinamahan ko siya kasi may kukunin din siya at may dadaanan siya sa Manalal. And ayun, naghahanap kami sili. Puntahan natin guys si paring Jomar para makahanap tayo ng puno ng sili na pwede kong iuwi at itanim sa bahay. Let's go. Ayan mga ka-rider, so hanapin natin yung tropa natin. Ayan o. Tingnan nyo. Tapos yung mga motor nandun lang sila guys. Ayan. So ikot tayo. Par, nagkaliwa ka par? Ah, taas ka. Dito, akyat tayo. Ang daming sili oh. Ayan guys. Maliit lang sila pero maanghang to, solid. Ano?
Papalinis ko nito eh.
Ayan guys. Mangunguha muna kami sili. Tapos mag-uwi ako ng puno ng sili. Ayun oh. Okay, so tingnan nyo. Dito lang yan. Oh, pulang-pula. Pero solid na maanghang yan no par?
Oo.
Ay, yung puno na yan.
O, putulin natin tapos itutubo mo lang yan. Tutubo yan.
Oh, sige.
Mabubuhay.
Oh, sige par. Alright. Ang dami tayong puno. <laughs> Paano ko uuwi niyan mamaya?
Sako to.
Lagay ko lang sa likod no.
Sako. Meron sako dyan.
Oh, sige, sige. Okay, let's go. Yan no. Alright. Laki niyan. <laughs> Pag tinanim ko yan. Solid. <laughs>
Tanim mo doon sa
Guys, so kumuha tayo ng sili. You know, wild lang pero maanghang. Legit. Grabe, ang dami. Tara. Tagal ko na nung ni-request ko kay paring Jomar. Ngayon lang nakapunta dito. Pero solid naman yung pagpunta, pre. Pre, solid na yung pagpunta. Talagang ano siya.
Goods na, pre.
Sobrang dami. One to sawa.
One to sawa tayo.
<laughs> Let's go.
Pa, tapos doon sa boteng Sa boteng Emperador, lagyan mo suka, ne?
Ano pre, ano pre? Ah, oo ah. Tapos sili na no, maanghang na suka no. Guys, so iuwi natin to. Tingnan nyo kung gaano kadami yung mga sili. Guys, so ayan oh, pag nakarami dito, himay-himay na lang sa bahay. Pag nakauwi, hindi na dito, <laughs> baka gabihin kami. At ayun, pwedeng gawin chili paste to mga ka-rider. Ayun.
Yun oh, pulang-pula. Maliit lang pero talo yung malalaki no pre. Maanghang. Ano tawag nyo dito pre?
Siling labuyo.
Siling labuyo no. Guys, kung mahal sa inyo yung sili, alam nyo na. <laughs> Umakyat kayong bundok, hanap kayong may mga kakilala nyong may wild na sili. Doon lang, marami na oh. Tipid ka pa. Guys, so mga ka-rider, meron pang pakalamansi si Boss Jomar. Ayan oh, akyat na akyat. Nakabotas pa yan. Yan. Sayang kasi yung mga bunga dito mga ka-rider sa bundok. Kapag hindi mo na-harvest, malalaglag lang sila. Tapos ayun. Pero tutubo naman pag nalaglag. Pero sayang din. At least mapapakinabangan. Ayan oh. Yun oh, mag-uwi rin tayo ng kalamansi. Ang dami niyan. Dito lang yan sa may tambayan no. Alright. Tambayan pero masukal na mga ka-rider. <laughs> Let's go. What's up guys, so hindi lang sili tapos kalamansi yung iuwi natin ngayon. Meron pang pinapakuha si paring Jomar ng mga pako. Ayan. Comment down kung anong tawag ninyo sa ganitong gulay sa lugar niyo mga ka-riders. Ayan si paring Jomar. Bilis mo manguha pre ah.
Sanay tayo.
Sanay na sanay.
Sanay.
Ayan guys, so yan yung puno na hiningi ko para sa itatanim kong sili sa bahay. Ayan, dito ulit kami sa ibang parte ng bundok. Yan oh, may ilog pa dyan oh. Yun, iniwan na naman namin yung mga motor doon. So ito yung mga nakuha ko pa lang. <laughs> Mabagal. Puro video tayo mga ka-rider. Tara, manguha na tayo. Dire-diretso. Let's go. Ayan guys, so dito din pala sila nagpapakuryente ng mga isda. Pag tumatambay yung ibang tropa. Pampulutan, mga ganun. Tapos pang-uwi sa bahay. Tingnan nyo kung gaano kalinaw yung tubig dito mga ka-rider. Yun oh. Bilis si paring Jomar oh. Paring Jomar lang sa kalam. Yun guys. Nandun na si paring Jomar.
Meron tayo mo dito, malalim?
Gaano kalalim? <laughs> Hanggang bayag. Hindi na nadagdagan ni sa akin eh. <laughs> Samahan na lang natin yung tropa natin, video natin. Ayan guys, tumatawid kami ulit ng ilog. Si pare.
Ganito magkuha ng pako.
<laughs> Oh, pucha, lalim pala ni.
Malalim yan.
Para siyang puno mataas.
Oh, nakuha sa video. Ayan guys, nangunguha tayong pako. Ito yung trail. Uwi kang may dala. <laughs> Let's go.
Tara, pre.
Hey guys, so nakarami na ang pako yung kasama ko sa akin. Ganito pa rin, simula kanina. Pero yung kasama natin, tingnan niyo. <laughs> Grabe oh, dalawang kamay na, punong-puno. Pako lang sa bundok. Pako trail site. Solid.
Okay na.
Let's go. Ayan guys.
Ako ng alambre dyan, 47 pieces.
So what's up mga rider, tapos na kaming manguha ng pako. At ito na nga. Yan, ganyan karami yung nakuha namin. Dito lang sa bundok. Tingnan niyo, bundok ko katahimik. Doon kami galing, hanggang doon. Ngayon kumukuha yung tropa natin ng pambabalot natin dito para hindi mangitim. Yan, let's go. Alright guys, so ito na. Ito isang sakong sili. Tapos dalawang puno ng sili. Tapos may pako pa yan sa loob. Pumunta kami sa tambayan namin dito. Ayan. Dalawa lang kami ngayon. <laughs> Alright.
Thank you, Bro Jomar. First trail of the year.